Nadukayang nagpapataw-pataw sa kadagatan kan Barangay Dako, Mobo, Masbate, ang bangkay kan parasirang napabaretang nahulog sa piglulunadan na bangka kan nakaaging simana. Martes nin aga kan madiskubre kan sarong parasira ang hawak kan labing-siyam anyos na si Arnel Dave Mijares Itorio, residente kan Barangay Armenia, Uson, Masbate. Sigun sa Deputy Chief of Police kan Mobo Municipal Police Station na si Police Executive Master Sergeant Darius Capile, nasa twenty hasta singkwenta metro na sana ang distansya kan bangkay ni Mijares sa baybayon, kan ini an maagihan kan parasirang si Ricky Briones, na iyo man ang tulos na nagpaabot sa inda kan impormasyon. Nasa state of decomposition naman ang hawak ni Mijares kan madiskubre.
Sa loob ng uh, from June five to June eleven, continuous yung paghahanap nila. Pati yung mga taga-barangay Dako, taga-barangay Marintoc, uh, aware sil- sila na may nawawalang uh, tao. So, nung madiscover doon sa Barangay Dako, ay yung mga taga-barangay Dako, alam na nila na ito na yung nawawalang bata. So, yung mga uh, mga mga barangay natin sa, sa seashore, alam nila na may nawawalang bata.
Magigirumduman, Hunyo singko kan makamati nin pagkalula si Mijares makalihis na magkakan nin kinilaw na sira na nauli sa saiyang pagkahulog sa bangka. Pauli na kuta gikan sa paglawod si Mijares kaiba an iba pang parasira kan mangyari ang insidente.
Itong insidente, ma'am, actually, sina, kasama ito sa ating mga dialogue, sa mga, hindi lang sa mga uh, uh, ibang organization, pati yung sinasama natin sa fisher folks. Yung may mga ganitong insidente, kung may nadi-discover sila or uh, sa kanila mismo, uh, yung mga precautionary measure na may, may, maiwasan natin yung mga aksidente sa dagat, lalong-lalo na sa kanila na minsan puyat, uh, nagpaumaga yung, yung pangingisda nila, maging aware sila sa mga kasamahan nila.
Sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya ang biktima. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.